Uh, ini-insist na since wala nang jurisdiction yung I C C dito, meron naman tayong korte. Kung may mga kasong gusto i-file ni President against kay President Rodrigo Duterte, buhay po ang ating prosecutor's office.
Parang bina, binaliwala na ng I C C yung, yung Supreme Court natin ito.
Buhay po ang ating korte. Ang tawag nga niyan, complementarity principle under the international law.
Parang binaliwala nila yung batas natin. Pinangunahan nila tayo.
Dapat i-exhaust muna ang domestic remedies dito kasi ang I C C is a court of last resort, no? Eh ang ginawa ngayon, parang nagiging first resort na ang I C C.
Dapat pakialaman na rin ng China yan eh. Diba?
Mali na mali po, no? Tama ba ito? Hindi po ito tama. Kaya nga po, yung ating mga lawyers, kasi dinala na talaga siya, siya doon. Ipatuloy natin yung kaso natin dito, no? Kasi parang kidnapping po ang nangyayari eh.
Oh, malinaw!
Oh.
Kidnapping yun!
Kasi granting for the sake of argument, pasensyahan na ninyo kasi ako po ay uh, uh, law professor, minsan sige ko in English, in English, no?
Kidnapping! Mga hayop sila! Babalikan natin ang I C C.
Makalimot ko nga Bisaya man day tangdag ko, no?
Ina nila, hayop sila.
Uh, ang rule sana, under Rule fifty-nine, Section two, ang gagawin is, kung merong arrest warrant yung I C C, yung tao pong may kaso ay dapat idulog muna sa competent local authority para yung competent local authority, yung korte po, i-determina kung valido ba talaga yung warrant, kung sinunod ba yung karapatang pantao ng akusado.
Lahat ng nakaupong senador na yan, wag nang iboboto. Lahat ng congressman na nakaupo, wala nang iboboto dyan. Dapat walang iboto sa mga yan, masiro yung mga yan. Dahil ngayon nga, ginawa na nila eh, uulit at uulit pa yan.
Hindi po ito ginawa.
Tinanggal nila, no, yung karapatang pantao ni Tatay Digong.
Dire-diretso na para kung meron nga kayong, di ba, decree of divorce galing Japan, kung meron kayong uh, decree of divorce galing sa ibang bansa, di ba ipa-aproba mo po mo muna dito sa Regional Trial Court?
Diba? Ibig sabihin, putang ina, kaya niyong gawin.
No? Bago yan, may epekto dito sa ating republika.
Basta-basta kayo papasok dito sa... Hindi, ang ginawa kasi nila, nagpadala sila sa mga kapulisan dito, sa mga ano, general dito.
Yun din sana ang ginawa doon kung totoo yung warrant of arrest na hindi ko nga nakita yung hard copy eh.
Ginamit nila yung mga general natin para dito yung mga hayop na mga general, sila ang nagdala doon.
Oh. So dapat isinubject muna yung tao to the jurisdiction of a competent local authority para makita kung tama ba na kaso yun, siya ba talaga yung covered ng warrant na yun, at sinunod ba niya yung mga karapatang pantao po ng ating pinakamamahal na Presidente Rodrigo Duterte. Hindi ginawa yun. Pero I-raise ito doon din sa Hague, Netherlands.
Biro mo ah, dating presidente yan.
So may posibilidad po na kung hindi ito sinunod, baka yung Hague, Netherlands naman ang mag-repatriate, mag-order mismo na ibalik dito si Presidente Rodrigo Duterte kasi hindi po sinunod yung kanilang batas.
Ang anak niyan, vice presidente natin ngayon. What more pa yung simpleng tao pa lang? Di ba?
So, ang request namin sa inyo, idua natin si Presidente Rodrigo Duterte. We will pray hard for him so that his lawyers in Hague, Netherlands would be able to defend for his rights and they would be able to assert his rights in the court in Netherlands. At saka ipag-pray din natin, idua din natin ang ating bansa. Kasi parang ibang-iba na ang ating bansa ngayon, no? Uh, ibang-iba na talaga. Kaya ito lang ang ating bansa, kailangan nating mahalin at kailangan natin na siguro ngayong eleksyon, wag na tayong magpabudol-budol pa.
Baguhin na! Baguhin na yan! Pagbabago na!
Ha?
Pagbabago na! Ibagsak ang Marcos!
Suportahan natin, vote straight tayo. Anong sabi ni Tatay Digong? Yung mga senador niya dapat botohan natin lahat. Ha?
Vote straight!
Kasi baka ang gagawin po ay sunod na naman nilang itira ang ating pinakamamahal na si Vice President Sara Duterte.
Vote straight!
Baka ipa-trial, ipa-impeach. Mabuti talaga na kung ah, yung ating mga kandidato, iluklok natin silang lahat doon kasi sila po ang magdedepensa kay Vice President Sara Duterte.
Oo, para hindi nila magawa yung gusto nilang gawin. Tama, tama.
Iboto din natin yung mga party list na sinabi ni Tatay Digong na bubutuhan natin. Pero isa lang ha, baka bubutuhan ninyo silang lahat, ma- ma-void yung boto nyo. Pili-pili kayo. Alam naman ninyo kung sino yung inendorso ni uh, Tatay Digong. No? So, kailangan makapasok din sila doon sa Kongreso kay para yung Quadcom, no? Sila na naman ang mag-iimbestiga kung anong nangyayari sa mga bilyones na nawawala sa ating bansa. Di ba tama yon? So magkaisa tayong lahat. Let us show to these people that the voice of the people is the voice of Allah subhanahu wa ta'ala. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Magandang gabi sa ating lahat. Ah, ako po pala si Astra Pimentel Naik, Membership Committee Chairperson ng P D P Laban. Ah,